Magandang araw. Ako po, Sir Tim. Madalas po nila akong tawagan Sir Pogi. Ito nga po palang huling araw ko dito sa Rizal. At dahil sa init, nagkaroon po ako ng ubo at sipon na. Kaya humingi po ako ng gamot kay Nurse Lag at yan po ang aking iniinom. Ibigay niya. At syempre, maaga na naman tayo sa laruan. Nag-usap-usap po kami yung football official na ako mauuna at ako mag-aayos ng mga corner flag, maghakot ng upuan at sa hapon, sila naman po magliligpit. At yan nga po, naka-schedule tayo mag-referee. First game po yan. Kaya kinakailangan mag-stretching tayo. At ang laban po dyan ay ang Rizal at ang Imus. At ang nanalo po dyan ay ang Rizal. Sumunod po diyan na laro ay ang Demo Sports ng football secondary girls na kung saan naglaban ay ang Quezon at ang Rizal at ang nanalo po ay ang Rizal Province. At yan po ang Taytay Sports Complex na kung saan dyan naglalaro ng football. Dahil sa wala na akong schedule, ako po'y sumita na ng joyride. Sumakay po ako ng joyride dyan papunta sa Marikina Station. Pagkasakay ko po dyan sa Marikina Station, ako may sinusundan dahil hindi ko po talaga alam kung paano pumunta ng top. Sinundan ko po sina ate. At nung ako'y nakarating na sa top, doon naman po ako bumaba, papunta sa aming van. Yan po, sina ate na sinusundan ko, hindi po nila alam na sinusundan ko sila. Dahil hindi ko po talaga alam paano umuwi. Nandiyan na po ako sa van, papuntang Balayan. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!